Magka-heatstroke diay ang mga dog? Oo, magka-heatstroke ang dog ug mas delikado ni sa ila kay mas taas og temperature ang ilahang lawas kumpara sa human. Ang normal temperature sa dog moabot og 38.4 up to 39.4. Ang kapait pa gyud, ang dog wala gapaningot pareha sa human. Ang hinungdan sa ilang pagka-heatstroke obviously tungod sa kainit sa panahon. Puot pa gyud ang ilahang palibot, halos wala na hangin mosulod. Naa pa gyud ning nabilin ang ilahang dog sa sulod sa sakyanan na wala na abrihan ang bintana or gipa-on ang aircon kay nalimtan, pwede pud na sila mag-heatstroke didto kay perting inita ba na sa sulod sa sakyanan. Tapos kani pong yung gipa-exercise udtong tutok, gipadagandagan ug wa pa gyud gipainom og tubig, ug kani pong ihang kulungan or ihang cage nakabalandra gyud sa init na wala gyud landong. Ang ilang mga symptoms ani kaning gahalhal, halos ang ilang dila moabot na sa yuta, tapos naglisod na og hinga, gaigit, gasuka, grabe ang paglaway-laway, tapos nahimatay ug usahay gakurog-kurog na. Ang worst pa gyud ani, pwede nila ikamatay.